Ang saburingan kumpay na to ang kapidya ba?
Ni.
Agagab saburang kum
Tama nanapon dun.
panidi ang babay nga dan. Dakar kulon ko Cuyonon.
Panda. Anang mga bisti. Sila nga.
Si mong panida Cuyonon bukan.
Cuyonon. Anang pagsurton.
Taw-tawa ng bisti.
Ngani.
Anang pagsurto na ng lambong Cuyonon.
Ah, Cuyonon.
Pati anang pagkarali-kalikan. Kikita mo ra. Da basta daragang Cuyonon to adan. Kikita mo?
Ay, sino nagsasabi sa inyo ako Cuyonon?
Uy.
Hindi nga ako nagasalita dito. Sasabihin niyo ako Cuyonon?
Cuyonon man da.
Hindi ako nagasabat sa inyo na salita ninyo. Tapos sasabihin niyo ako Cuyonon? Bakit may ebidensya kayo?
Ay, wala po. Wala pa kaming ebidensya. Hindi naman po kayo Cuyonon. Yung tono niyo po, hindi naman po Cuyonon. Wala naman po, hindi naman po kayo Cuyonon, di ba?
Wala nga kayong ebidensya na ako Cuyonon.
Yung tono po ninyo, hindi Cuyonon.
Tapos sasabihin niyo ngayon ako Cuyonon?
Opo. Siguro taga Manila kayo, di ba?
<laughs> Taga Manila.
Oo. Kasi kami Cuyonon eh.
Ah, kami Cuyonon eh.
Ay, saan kayo nagbase? Saan kayo nagbase na Cuyonon ako? Huwag kayong magpangganyan-ganyan. Hindi nga ako nagaimik-imik dito.
Kasi kami, proud na kami Cuyonon.
Ah, ah.
Hindi mga katulad yan ng mga pangel-pangel, di ba?
<laughs> Pangil, pangil.
Ano, kapangel ang babae nga dan. Si Bayang, si Bayang di matentay dan ikan didi ba ako.
<laughs>
Hindi bukan tanah Cuyonon ko no eh.
Ah, hindi ka intindi. Ah, hindi ka intindi ating hindi <laughs> hindi ka intindihan ng kwan.
Hindi kay tidi da pangel-pangel. Kakaya mo siguro mong pagka-Cuyonon, mo kakabos nga dan. Tabor ka ngay lebeng sa uluhan.
Kay Sarapa, guramuson, guramuson ko yung mga sungad.
Oh. Kamu kali Cuyonon da kuan?
Cuyonon da, Cuyonon.
Sige, sige kami mau na ron. Hmm.